Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagsisimula na naman nga pong magyabang si Anthony Edwards. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang ex-Laker na pumirma ulit ng kontrata ngayong araw at ang inalabas na injury report ng Los Angeles Lakers sa kanilang game laban sa Golden State Warriors. Matapos lamang nga po mga katrops na maipanalo ng Minnesota Timberwolves ang kanilang game noong nakarang araw laban sa undermanned na koponan ng Los Angeles Lakers, ay nagawa na nga po nilang makabalik sa top 1 sa Western Conference sa kanilang record na 54 wins at 24 losses. At sa pagtatapos nga po ng kanilang laban ay agad rin nga po ng trash talk ang kanilang superstar na si Anthony Edwards. Ayon nga po sa naging pahayag nito sa harap ng media at mga fans, napatunayan na nga daw po nila na madali lamang talunin ang Los Angeles Lakers, gayong natalo lamang nga daw po sila nito noong huli silang magharap sa regular season since wala at hindi nga po noon naglaro ang kanilang starting center na si Rudy Gobert. Kaya ngayon nga pong naglaro na ito ay wala na rin naman nga pong binatbat sa kanilang Los Angeles Lakers. Isa pa, hindi rin naman nga po ito makakapalagpas sa kanila kapag nakumpleto na ang kanilang lineup sa pagbabalik ng kanilang teammate na si Karl Anthony Towns. Kaya hindi nga po sila natatakot kung makalaban man nila ang Los Angeles Lakers. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang ex-Laker na pumirma ulit ng kontrata ngayong araw at ang inilabas na injury report ng Los Angeles Lakers sa kanilang game laban sa Golden State Warriors. Ayon nga po mga katrop sa inilabas na balita ng sikat na NBA insider si Shams Charania ng The Athletic, matapos nga po magtapos ang pangalawang 10-day contract na pinirmahan ng ex-Laker na si Isaiah Thomas sa kanyang bagong kupunan na Phoenix Suns, ay inaasahan na nga po na pipirma ulit siya ng veteran minimum contract para sa kabuuan ng season. Yes, mananatili na nga po si Isaiah Thomas sa Phoenix Suns hanggang sa matapos ang taon. As of now nga po mga katrops ay apat pa lang naman nga po itong beses nakakapaglaro ngayong season sa Phoenix Suns, kung saan nag-average nga po siya dito ng 1.2 points at 0.5 assists per game. Bukod rin nga po dyan ay nagiging mentor naman nga po siya sa kanilang mga batang manlalaro, lalong-lalo na sa kanilang mga superstar. At gayong nabanggit na nga po natin kanina ang Lakers, bago pa man nga po magsimula ang kanilang game bukas ng umaga laban sa koponan ng Golden State Warriors, ay inanunsyo na nga po ng kanilang team na hindi nga po dito maglalaro ang kanilang mga players na sina Jared Vanderbilt, Christian Wood at Jalen Hood-Schifino. Habang nakalistar naman nga po bilang questionable ang kanilang mga players na si LeBron James na nagkaroon pa lang ng karamdaman nung nakarang araw at si Anthony Davis na nagkaroon pa lang ng injury sa kanyang mata laban sa Minnesota Timberwolves.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.